Sa gitna ng sunod-sunod na pag-aaklas at panawagan laban sa pamahalaan dahil sa isyu ng korupsyon, nananawagan ng Armed Forces of the Philippines sa mga sundalo na manatiling tapat sa bayan at sa konstitusyon. Narito ang report ni Paul Montibon.
Dalangin namin, O Diyos.
Habang patuloy ang plano ng oposisyon na magsagawa ng mga rally laban sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, nananawagan ang Armed Forces of the Philippines o A F P sa mga sundalo na manatiling tapat sa bayan at sa konstitusyon. Sa isang panayam kay A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior, iginiit nito na mas maraming kinahaharap na problema ang A F P kaysa makisali sa mga kilos protesta laban sa gobyerno. Isa na rito ang usapin sa internal security operations, territorial defense, ang isyu sa West Philippine Sea at maging pagmonitor sa mga espiya. Sa ngayon, wala pang opisyal na posisyon ang A F P sa umano'y mga destabilization plot laban sa administrasyon. Giit ni Brawner, walang masama sa mga rally basta't mapayapa at maayos itong isinasagawa. Sa ngayon, tuloy-tuloy anya ang kanyang pag-iikot sa mga kampo ng militar sa bansa para ipaalala ang katapatan nito sa kanilang propesyon. Hindi na rin anya kailangan ang loyalty check dahil buo ang tiwala niya sa disiplina ng tropa. Dagdag pa ni Brawner, kung may magtatangkang pabagsakin ang administrasyon, nakahanda ang A F P na ipagtanggol ang bansa at ang konstitusyon. Matatanda ang halos linggo-linggo na ang kilos protesta laban kay Pangulong Marcos Junior kaugnay sa umano'y maanomalyang flood control projects. Maging ang A F P ay nasangkot din sa isyu ng ghost projects, bagay na agad nila itong itinanggi. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.